Thank you, thank you. Good morning po sa ating lahat. Unahin ko muna batiin siyempre ang ating napakagaling at husay na Mayor, Mayor Vico Sotto. Siyempre ang ating mga konsehal na nandito, Councilor Maro Martires, Councilor Angelo De Leon, Councilor Simon Tantoco, at of course representing Tita Cory, Councilor Cory Raimundo, si Karina nandito rin. Ang head ng ating Gender Development, of course si Sir Ray Espina, and siyempre ang bida ng Social Welfare Office natin, si Ma'am Tess Briones, kasama po ng kanyang mga masisipag na social workers. Alam kong matagal nyo na hinihintay ito, implement o full implementation nitong programa na nagbibigay ng subsidiya sa ating mga solo parents. Okay? Pero ang unang dalawa, Malabon at Navotas. Wala pa sa kalahati ang dami ng tao sa Malabon at Navotas kaysa kumpara dito sa atin sa lungsod ng Pasig dahil tayo ay halos 1 milyon na ang mga Pasigueño, no? At kung tutuusin talaga sa implementation ng malalaking mga lungsod, masasabi natin na nauna naman ang ating lungsod ng Pasig. Okay? At itong suportang ito, hindi lang po ito ay one time, ito ay buwan-buwan na makukuha ng suporta mula po sa ating pamahalaan, suporta sa ating mga solo parents na siyempre nangangailangan din ng konting financial na tulong. Although hindi po mawawala ang lahat ng problema ninyo na pang-pinansyal, pero kahit papano, pantawid, pantulong man lang sa inyong mga nararamdamang kahirapan. And sana rin, itong tulong po na ito, ang maibabalik nyo naman, hindi po sa aming mga politiko, hindi po galing sa bulsa namin ito. Yung sana maibalik nyo lang ang pagiging isang disiplinadong Pasigueño, isang Pasigueño na may malasakit sa kapwa Pasigueño, at isang Pasigueño na nagmamahal sa ating bayang Pilipinas. Dahil alam nyo mga kaibigan, dito sa ating sa lungsod ng Pasig, nais man natin lahat mabago ang ating kinabukasan, hindi po natin pwedeng iasa lahat sa pamahalaan. Kailangan tayo mismo maging kaparte at kabagay ng solusyon at pag-unlad ng ating lungsod. So muli, congratulations po sa ating mga solo parents. Mabuhay po kayong lahat.
Maraming salamat po, Vice Mayor Dodot Jaworski. Ngayon naman po, hingan din po natin ng maikling pananalita ang ating co-author, Pasig City Comprehensive Solo Parent Ordinance, Honorable Maria Luisa Angelo De Leon.
Magandang magandang araw, Kasolo! Parang mas magandang mga napatunayan itong araw na ito. Hindi ho basta-basta gumagawa ng batas para lang masabing gumawa ng batas. Lahat ho ito ay pinag-aralan. Hindi lang ho kaming mga principal authors ang kasama dito. Marami ho kami sa 11 Council na sumuporta para ho sa batas na ito. At syempre, hindi rin naman po talaga ito mangyayari kung walang basbas po ng ating Mayor Vico Sotto. Kaya palakpakan po natin siya. At hindi rin naman din po ito mangyayari kung hindi pag-aaralan ang tamang pondo ng ating Committee on Appropriations na principal author din ay si Consi Maro Martires. <laughs> Siya ho talaga ang sabi na kayang magbigay ng Pasig City. Again, hindi ho galing ito sa bulsa ng mga politiko. Ito ho ay galing sa taxpayers' money. Ito po ay galing sa lungsod ng Pasig. At dahil ho sa pinag-aralan ito, pwede na tayong magyabang ng konti. Pwede ba magyabang ang Pasig ng konti? Pwede ba? Okay. Sa ibang mga lungsod, ang binibigay lang po nila, yes, dalawa nga lang po, sabi nga ni Ma'am Tess, sa dalawang lungsod, ang binibigay po ay full po, full na implementation. Ngunit datapwat subalit bagamat. Gusto niyo ba yon? <laughs> Sa kanilang mga lungsod, hindi ko naman sinasabing masama ito, pero sasabihin ko lang kasi gusto natin magyabang ng konti. Sa Pasig ho, sa lungsod na yon ay 500 pesos po ang binibigay sa mga kasolo parent. Handa na ba kayo? Handa na ba kayo? Sa Pasig ho, mapalad tayo na dahil pinag-aralan po ito, ang mga kasolo po natin ay makakatanggap ng 1,000 piso. Hindi po isang beses, hindi po isang taon, kundi kada buwan. Kaya palakpakan po natin ang mahal nating lungsod. At di ko na rin po papakahabaan, ipopost din naman po namin kung paano nangyari ito. At syempre, bibigyan natin ng mas importanteng panahon ang iba pa nating mga kasama na magsabi rin ng saloobin nila. Pero isa lang po, answered prayer na po ang mga kasolo natin. <laughs> Isa rin lang ho ang hiling ko at ito talaga panalangin ko kahit nagmi-meeting kami nila Ma'am Tess, kahit meron kaming mga nakakausap na mga kasolo dito. Ang prayer ko talaga at parang katulad ko, eventually, mahanap nyo rin ang God's best nyo. <laughs> Kahit gusto namin kayo bigyan ng 1,000 buwan-buwan, mga kasolo, iba pa rin ang may love life. <laughs> Sorry, Mayor. Hanggat may buhay, may pag-asa, Nay. <laughs> Kaya muli po, magandang magandang araw po sa inyong lahat. Isa na lang po ang panalangin ko. Continue po na ipanalangin niyo ang lungsod natin sa magagandang nagagawa po ng ating mayor, ng vice mayor, ng ating congressman, ng buong 11 council po, ng buong namumuno ng bawat barangay niyo. Ipagdasal niyo ho kami para ho sa tuloy-tuloy na pag-agos ng pag-asa dito sa Pasig. Mga kasolo, answer prayer na po tayo. God bless you po.
Maraming salamat po. Maraming salamat po, Councilor Angelo De Leon. Ngayon naman po, hingan din po natin na maikling mensahe si Councilor Simon Romulo Tantoco.
Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Na-inspire po ako na sa nasabi po ni Consi Angelo. Kasi ako, hindi nga ako solo, pero matagal na talagang single. Oo nga eh. Pero bago yan, kailangan mauna muna si Mayor sa akin. Kasi ako 33 years old, si Mayor 35. Si Congressman mga 40 na ata kinasal. So wag naman sana abutin kami ni Mayor ng 40. Pero tayo naman, of course, sa pamumuno ng ating Chairman of Appropriations kay Councilor Maru Martinez, sa aking kaibigan kay Councilor Angelo De Leon na chairperson ng CSWD, kung ano po yung naisip nilang magandang programa po para sa inyo, makakaasa po kayo na ako po sa 11 Council, sisiguraduhin ko po na susuportahan ko po ang ating mga chairpersons at pipirmahan po natin ang anumang ordinansa na makakatulong po sa inyong lahat. At syempre, taos-pusong pasasalamat din talaga sa ating executive, sa pamumuno ni Mayor Vico Sotto, which the programs are being implemented by Sir Ray and kay Ma'am Tess, kasi kami po sa council, kahit anong batas po yung ipasa namin, pero kung hindi naman ma-implement ng tama ng executive, hindi rin makakarating sa inyo. Eh, klaro-klaro naman sa araw na to, sigurado makakarating po sa inyo. So yun lang po. And bago po ang lahat, pagdasal niyo na lang po kami ni Mayor Vico. Yun lang po. God bless po.
Maraming salamat po, Consi Simon. Muli po, pakinggan din po natin at hingan na maikling mensahe ang principal author ng Pasig City Comprehensive Solo Parent Ordinance, Honorable Marion Rosario Maru Martires.
Thank you po. Magandang magandang umaga po sa ating lahat. Kay Mayor Vico, kay Councilor Angelo De Leon, Councilor Simon Romulo Tantoco, at ang representative po ni Councilor Cory, kay Ma'am Karina. Magandang umaga. At syempre, ang pinakapogi pong si Sir Ray at <laughs> pinakapoging maganda po si Sir Ray. At syempre, ang head po ng CSWDO, si Ma'am Tess Briones. At sa inyo pong lahat na nandito, magandang magandang umaga po. Alam nyo, alam ko naiinip na kayo, pero gusto ko sanang kumanta para masaya tayo. Kakantahin ko sana yung Delilah, pero hindi ko dala yung sa sobrang hirap po ng pinagdaanan po ninyo sa mga hamon sa buhay bilang mga solo parents, nais ko lang po sana ngayong umaga, una, magbigay pugay sa inyong lahat. At pangalawa ay itong symbolic po ng pagsasakatuparan ng ating isang napakalaking programa or napakagandang programa para po sa inyo. Alam kong kahit na hindi po kalakihan ang ating financial subsidy, ay yun pong pakiramdam na meron po kayong kaagapay ay kahit papaano nakakaibsan po na naiibsan po ang ating pagod sa pang-araw-araw. Pero doon muna tayo sa una, pagbibigay pugay po sa lahat ng solo parents. Maraming maraming salamat po sa inyo. Napakahirap na nga po na magtaguyod ng isang pamilya na merong kasama. Papaano pa kaya kung kayo ay isang solo parent? Kaya naiintindihan po, hindi lang ho ng iilan, kundi po ng lokal na pamahalaan ang inyo pong suliranin o pinagdadaanan sa araw-araw. Magmula sa paghahanda pa lang ng baon, pagpapaaral sa anak, paghahatid sundo po, lalo na pag nagkasakit, wala po tayo nakakatuwang. Pero hindi po ibig sabihin nun, hindi na bukas ang puso natin magmahal ulit. O bawal na kayo magmahal kasi okay na eh, may cash subsidy na, hindi na ako magmamahal ulit. Sabi nga ni Councilor Angelo, hanggat may buhay, may pag-asa po tayo. May pag-asa sa love life. Pero ang pag-asa, alam nyo, hindi po yan nawawala. So ngayon nandirito, di ba naalala nyo noon, simulan natin noon, medyo matagal na po natin ang talagang ipinaglaban po ang karapatan po or kahit papaano makatulong po ang lokal na pamahalaan sa ating pong mga solo parent. Naalala po ninyo noon, parang ang dami-daming solo parent. Kung di po ako nagkakamali, 10,000 hanggang umabot pa ng 15,000. Pero pag inintindi po natin kung ano talaga yung mga qualifications ng solo parent, eh ilan lang po pala yung magka-qualify. At kayo, tsinaga po ninyo at alam po ninyo sa mga sarili ninyo na kayo po ay qualified. Tama ba? Samahan niyo muna ako sa gagawin ko ngayong hapon. Huwag kang mag-isip ng ano pa man. Mga paliwanag nyo'y di na kailangan. At kahit ano pa ang iyong nakaraan, mamahalin kita kailan pa man. Ang pag-ibig ay sadyang ganyan. <laughs> Tiwala sa isa't isa'y kailangan. Solo parent ka man, mahal kita, basta't mahal kita. <laughs> Maraming maraming salamat po. Again, papunta po tayo sa cash subsidy. Dito po ang makakatanggap po, unang-una, yung mga minimum wage earner or pababa. So, hindi po muna talaga kaya na lahatin po natin kasi yun po ang pinoprovide ng batas. So, kailangan po nating sundin yun. Pero as a local legislator, sisiguraduhin po natin na kung merong paraan. At syempre, kung papayagan rin po tayo ng mga nasyonal na ahensya, ay i-expand po natin ito. Pero sa ngayon, nandito po muna tayo. Ibig sabihin, ang tutulungan po muna ng lokal na pamahalaan ay yung pinakahigit na nangangailangan. Ngayon, kung meron pong, bakit kami solo parent din naman? Nagtatrabaho din naman kami, same din naman kami ng hirap. Bakit hindi kami pwede ng financial subsidy? Pupunta po tayo doon. Uunahin lang po muna natin dahil ito po yung pinoprovide ng batas sa minimum wage earner. Pero ngayon, ewan ko kung nabasa niyo na po yung balita, natataas na yung ating minimum wage. Alam niyo na ba? O so pag tumaas yun, tataas din po yung mga... Ngayon, kapag alam po natin sa sarili natin na hindi tayo qualified, tayo na po yung magsabi. Kasi baka naman na nakaligtaan or iba po yung naisagot ng interview, pero kasi mas maganda na protektahan na po natin yung sarili po nating batas. Para nang sa ganun, maprotektahan rin po natin yung mga solo parent na kailangan pong makinabang nung atin pong benepisyo na binibigay mula sa lokal na pamahalaan. Okay po?
Alam ko dumaan kayo sa masusing evaluation na kahit papaano maibsan yung mga pinagdadaanan po natin. Again, ang hinihiling ko po, proteksyonan po natin yung sarili po nating batas. Ngayon, ang CSWDO, sinigurado po natin na ready rin po ang kanilang opisina sa pagtanggap, pagdagsaman, pagsagot man ng kalituhan, pagsagot man ng tungkol sa financial, sa cash subsidy, sa kalsada, problema minsan sa pamilya na kanila na pong hinaharap. Kaya naman nang binigyan po natin ng puwang ang solo parent na kailangan maasikaso na rin po. Sinigurado natin na may mga position po na bakante na po pwede pong applyan dito po sa ating CSWDO para pag nag-expand po tayo, sigurado hindi na po tayo magkakaroon ng mga bottlenecks, hindi na po tayo magkakaroon ng malakas na help desk para sa ganon, kayo po, pag mag-aayos ang dokumento, hindi na po natin kailangan pumunta sa CSWDO office or sa City Hall. Pwede na po itong masagot ng ating mga help desk. Para doon na lang tayo sa mga barangay po natin. Ayos po ba? Pero sa ngayon po, again, nasa proseso pa lang po tayo. Medyo mabigat pa po yung responsibilidad. Kailangan po muna natin siguraduhin na equip rin po ang mga solo parent help desk po ng ating mga barangay. Bukas na bukas rin po ito para po sagutin ang inyo pong mga tanong. Ngayon, bakit ang haba ng sinasabi ko? Ang haba na ba? Ang haba na? Kasi kakanta na ako ulit kung mahaba na. Kasi po ito, nagpapasalamat po ako sa lahat ng tumulong rin po para magkaharap-harap na po tayo ngayong araw. At finally, yung local version po ng Expanded Solo Parent Welfare Act ay maisakatuparan na po natin. Hindi ko naman pwedeng sabihin na sana dumami ang solo parent. Hindi ba? Ito po yung samahan or ito po yung isang sektor na sana hanggat maaari po ay hindi ito madadagdagan. Pero may mga pangyayari na hindi talaga natin makokontrol, nakahanda naman po tayo. Pwede rin po ito basically sa inyo or sa atin pong lahat. Kaya pwede pong magpasalamat, pero hindi po natin ito utang na loob. Ito po ay inyong karapatan. Ito rin po ay dapat talaga ninyong matanggap. Kahit sino pa man po ang umupo, andyan na po ang batas. Hindi naman siguro papalitan yan. Tingin nyo, papalitan? Hindi naman po siguro papalitan yan basta-basta. Kung meron man, dadagdagan pa yan. Yun po ang maganda na sinisigurado po natin na meron na, na-establish na po natin at na-institutionalize na po natin ang mga programa. Isang napakagandang umaga po, sabi nga ni Councilor Angelo, mga kasolo. God bless po sa inyo at mabuhay po kayong lahat.
Ayan, maraming salamat po sa principal author ng Pasig City Comprehensive Solo Parent Ordinance na si Councilor Maru Martires at si Councilor Angelo De Leon. Ngayon naman po ay tatawagin ko at hihingan natin ng mensahe ang pinakamamahal nating Mayor, City Mayor Honorable Victor Mare.
Okay lang po kayo. Niloloko ko lang yung mga cameraman. Babalik na po ako dito sa harap. Muli po, magandang magandang umaga sa ating lahat. Ibaba niyo muna yung mga cellphone ninyo, nako-conscious po ako. Lahat po nakaganon. Mag-anak ninyo sa ibang lugar, medyo nahihirapan pa po yung ibang LGU kasi hindi naman po ito, at naiintindihan po natin sila kasi hindi po ito maliit na programa. Dito po sa Pasig, ang initial po natin, nasa humigit kumulang 3,000 na po tayo at meron pa tayong mga idadagdag malamang sa susunod na mga panahon. Kaya talagang mga programa na ito, gusto ko po malaman, nasan po ba yung mga taga-barangay Santa Lucia? Ah, hiwa-hiwalay po kayo. Lakasan niyo po ng konti. Nasaan mga taga-barangay Santa Lucia? Yung pinakamalakas sumigaw, may premyo. Yung premyo po ay babatiin ko kayo ng kong. Alam niyo, kahapon po kausap ko si Konsehal Simon. Nagkukwentuhan po kami. Kasi pareho kami yung single eh. Sabi ko, Konsi, ano bang hinahanap mo sa isang babae? Tinanong ko. Sabi niya sa akin, gusto ko siyempre. Sabi niya, maganda. Sabi niya, gusto niya daw yung mature. Sabi ko, open ka ba sa older woman? Tinanong ko sa kanya. Open na open daw kay Nay. Saktong-sakto lang po. Nay, mamaya, pag wala na po sila, bigay ko po yung number ni Consi Simon sa inyo, ha? Text niyo po. Joke lang, Nay, ha? Nasaan po yung mga taga-barangay San Miguel? Dito tayo sa court po ninyo. Maraming salamat po sa inyo. At last but not the least, hinuli ko kasi alam ko ito yung pinakamalaking barangay sa lungsod ng Pasig. Kuya, solo parent ka din? Meron po, marami din. Mga taga-Ilugid, meron po ba dito? Mga taga-Ilugid, meron po. Ilan, <laughs> may isang pumalakpak dun sa likod. Ayun. Kaya, ito po, unang batch po natin. Bukas, may susunod yung mga kasama. May tatlo pa tayong barangay sa District 2. At syempre, meron tayong 22 na mas maliliit na barangay mula sa District 1.
At meron pa po akong magandang balita sa inyo. Hindi ko po alam. Baka alam niyo na po. Baka nabalitaan niyo na rin po. Pero may good news pa po ako sa inyo. Alam niyo, pag may mga distribution tayo ng mga financial assistance sa iba't ibang sektor, mula sa po tayo nagkakaroon ng programa. Kasi tayo gusto natin basta iabot na sa tao, ibigay na, kung ano yung pinakamabilis na paraan, yun po yung parati nating ginagawa. Pero ngayon po, medyo special kasi yung gagawin natin ngayon. Kaya pagpasensyahan nyo na kung medyo naiinitan po kayo dyan o kung nag-aantay kayo ng ilang minuto bago yung distribution. Okay lang naman po kayo, ano? Pero bilang pambawi sa inyo at bilang pasasalamat at nag-antay po kayo dito sa ating covered court sa San Miguel Elementary School, ay may maganda po tayong balita. Kasi yung iba baka akala isang buwan lang na tulong yung matatanggap po natin o yung 1,000. Hindi po. At gusto niyo po ba pang dalawang buwan na yung kunin ninyo? Alam niyo na pala, hindi ko na po i-announce. Pang 5 months po yung matatanggap natin ngayon. Kaya sulit na sulit po yung pagod, hindi lang sa pag-antay ngayon dito, no? Kundi pati sa pagkumpleto ng mga requirements po natin. Na alam naman natin, hindi ganun kadali yung mga requirements natin. Lalo na yung mga lolo, lola na naging solo parent ulit, ano, ay medyo mahirap po talaga. Pero sana naiintindihan din po natin kung bakit kailangan maging mahigpit tayo. Kasi kung hindi tayo maging mahigpit, baka masingitan po tayo ng mga hindi dapat maging benepisyaryo. Kaya ako po ay nagpapasalamat din sa mga kawani natin ng ating LGU, sa GAD Office, si Sir Ray Espina. Maraming maraming salamat, Sir Ray. At hindi rin po natin maipapatupad ang isang programa na katulad nito kung wala pong tulong ng ating Sangguniang Panlungsod o City Council. Nauna na pong bumati ang presiding officer o tagapangasiwa ng ating Sangguniang Panlungsod, si Vice Mayor Dodot Jaworski. At represent po na City Council, meron po tayong dalawang kanina, si Councilor Simon nga po. Ano? At ngayon po may dalawa pa tayong kasama, yung author po natin na si Councilor Maro Martires at ang napakasipag din na si Councilor Angelo De Leon. Mga masisipag po talaga ito. Pati si Councilor Cory Raimundo ay nagbigay din ng kanyang input sa ordinansa na ito, represented ni Miss Karina ngayong umaga dahil may konting karamdaman po si Councilor Cory. Sino pa po? Ay, nandito na po pala ang ating punong barangay, Kap Manny Alba.
At syempre, last but not the least, ang isa sa nagpapaalala din sa atin na kailangan nang ipatupad ang batas na ito para sa solo parents natin, Congressman Roman Romulo. At dahil nandito na po si Congressman Roman Romulo, siya na po ang babati din sa atin. Di ko na po patatagalin pa. Pakilala ko na po, tawagan po natin si Congressman Roman Romulo. Maraming salamat sa lahat ng solo parents po natin. God bless po.
Magandang magandang umaga po sa ating lahat. Unang-una po talagang nung nakita ko po sa schedule na meron pong programa na ilo-launch para sa Pasig Day, para sa ating solo parents. Again po, no, talagang gusto ko lang i-congratulate. Alam mo, marami na po talaga dito sa Pasig na unang beses na nagawa dito sa ating lungsod. Kaya Mayor Vico, pinupush po nila yung envelope para marami po talaga mababa na programa. Kaya itong solo parent na ginagawa po ninyo, congratulations, napakalaking bagay, sa totoo lang. At base sa program na nabasa ko, hindi pa ho tapos ito. Sa totoo, talagang rine-review po. Pero siguro po, no, masabi ko lang rin po ito. Kasi sigurado ko po, paglabas ko po dito, pagpunta City Hall, may magtatanong, "Congressman, pakitanong mo naman kay Mayor Vico, bakit wala kami sa listahan?" Yan, sigurado yun, di ba? Again po, kaya nagagawa yung mga programang ganito. Kasi sinisigurado nila Mayor Vico, Ma'am Tess, lahat ng council, na maayos ang paggamit ng pondo ng lungsod ng Pasig. Ang dapat makakuha ng pondo, syempre lahat na nangangailangan. Pero siguraduhin natin na katulad po kayo, kayo talaga, kaya kayo unang pioneer dito dahil base sa survey nila, base sa pag-aaral nila, kayo ang qualified. Kaya kayo na una. Pero hindi ibig sabihin na tumitigil na sila dito. Pero kailangan maayos na paggamit ng pondo para talaga, nakikita naman natin, ang dami na talaga programang na i-launch. Siguro talagang mag-wait lang tayo, gamitin natin, pasalamat tayo sa Panginoon na talagang hindi rin tayo nakakalimutan. Pero hindi ko na hahabaan talaga, natutuwa lang po rin talaga ako sa ginagawa po ng city natin sa ilalim ni Mayor Vico, Ma'am Tess. Talagang sa totoo, congratulations sa program na ito at sana po mas marami pa kayong program na magawa katulad nito. Mabuhay po ang solo parents, mabuhay po ang lungsod ng Pasig.